A day in my life dito pa rin sa ating mga alaga. Pero syempre itong ating mga alaga, nakakapanibago at mukhang behave na behave itong ating mga alaga ngayon. Pero mukhang hindi behave yung ginagawa nila at nagchichismisan. Mukhang meron na naman silang bagong issue na. Ano kayang mga iniisip nyo, mga alaga ko? At kayo nga'y behave na behave ngayon. Kaya ayan at mukhang nagpapakabait na tong ating mga alaga. At syempre itong ating mga alaga eh, minsan eh mabait din sila pagka nasasaway. Kaya ayan nga't tahimik na tahimik ang ating mga alaga. Kaya ayan nga eh, mukhang mabibigyan sila ng award dahil sa sobrang kabaitan nila ngayon. At mukhang itong ating mga alaga eh, tahimik na tahimik at nag-aantay ng meeting di abanse. At ano kaya ang kanilang pinagmimitingan?